Yung massacre na pinagtakpan natin. Pamilya ni Elias ang biktima doon. Bayaran niyo ang dapat bayaran. Kung kulang pa, sabihin niyo lang. Kung hindi makuha sa pera, patatahimikin ko.
Ano problema doon, Papa? Gumanti lang ako. Ginasgasan yung auto ko ng gunggong na yon.
<laughs> Kinasgasan ng auto mo. Putok na sa balita yung massacre. Iniimbestigahan na ng mga pulis. Do you realize kung gaano kalaking kalat ito? Pamilya ng anak ko. Pinatay ni Calvin ang sarili kong laman at dugo.
Tatay!
Bakit naman naglalaro ka pang gantong oras, nak? Kiss mo naman. Sus, sus, sus. Buhat naman, payakap naman, payakap.
Namiss din kita, Tay.
O, sa mama mo?
Nag-online selling pa po eh.
Nag-online selling na naman, pinagsabihan ko na yun, di ba?
<laughs> Tatay, totoo po ba na ninuno natin si Lapu-Lapu?
What? Sarap-sarap naman, no?
Malakas ang kutob ko na hindi nagsasabi ng totoo si Papa. Kailangan kong malaman ang totoo kung may kapatid nga ako o wala. Lalabas ako sa lintik na bahay na to.
Boss, bawal po kayong lumabas.
Ito ang mga impormasyon na nakuha ko, ate. Elias Guerrero ang pangalan niya. Siya ang lalaking nakaligtas sa Palangga Massacre. Nitong nakaraan, may pulis na naglabas ng expose na ang Golden Scorpion ang nagpapatay sa pamilya ni Elias. Puro sugat na umuwi si Elias sa Palangga nung araw pagkatapos yung magharap ni Black Rider.
Hanggang dito ka na lang, Black Rider!
Elias Guerrero pala yung pangalan ng kalaban ko. Malamang gumaganti siya sa mga sindikato dahil sa ginawa sa pamilya niya.
Anong plano mo ngayon, ate? Papaalam na ba natin kay Senyor?
Hindi. Hindi na muna. Gagamitin nating alas to para mabawi ko ang anak ko.